Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagbasura ng Korte Suprema sa impeachment complaint kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa inilabas na desisyon ng Korte Suprema, pinawalang bisa ng Korte Suprema ang impeachment complaint laban kay Vice President Duterte. Sa desisyon ng Korte Suprema, abay nagbubunyi ngayon ang mga magnanakaw sa gobyerno. Kapag mahirap ka, automatic yan, agad-agad kang dadamputin ng mga pulis at ikukulong at sasaktan at pahihirapan, torture ang sasapitin mo. Dahil mayaman, may pera, hindi agad ikukulong at ipagtatanggol pa ng kapwa nila korap. Kaya wala nang tiwala ang mga taong bayan sa ating mga korte. Kahit saan sangay ng gobyerno, mga korap. Ikaw pa na biktima ang kanilang ikukulong at tatakutin. Grabe na ang kawalang katarungan sa atin bansa. Mga masasamang mga tao ang naghahari-harian, mga magnanakaw ang namamayani. Sa desisyon ng Korte Suprema, para bang walang separation of powers. Para bagang hayaan na lang natin na ang magnanakaw ang kampihan natin. Kawawang bayan. Pumunta ka nga lang sa Korte Suprema para mag-file ng kaso laban sa mga tiwaling fiscal, judge at mga empleyado nila ay dyan pa lang sa gate ng Korte Suprema ang mga guard nila ay pagbibintangan ka na may dala kang droga at bomba at sasabihin sa'yo baka raw patayin mo mga justices. Sobrang mga bastos mga gwardya ng Korte Suprema. Parang sa Ombudsman at DILG. Pero yung tunay na mga magnanakaw ay hindi nila ipakulong. Kinakampihan pa nila. Maraming nadismaya sa desisyon ng Korte Suprema. Ayon sa balita, si Vice Presidente Sara Duterte ay nakapuntos ng malaking legal na tagumpay matapos buwagin ng Korte Suprema ang isang impeachment complaint laban sa kanya, na nagdesisyon na ito ay labag sa konstitusyon. Ang mababang kapulungan ng Kongreso ay nag-impeach kay Duterte noong Pebrero, na inakusahan siya ng maling paggamit ng pondo ng publiko, pag-iipon ng hindi pangkaraniwang yaman at pagbabanta na papatayin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang unang ginang, at ang House Speaker. Sinabi ng korte na hindi nito inaabswelto si Duterte sa mga kaso. Ang resulta ay maaaring maging malaking tulong para sa mga ambisyong pampulitika ni Duterte. Siya ay malawak na nakikita bilang isang malakas na contender para sa 2028 presidency, na hindi maaaring labanan ni Marcos dahil sa isang solong termino na limitasyon para sa mga pangulo ng Pilipinas. Ang isang paghatol sa isang impeachment trial ay makikita na si Duterte ay pinagbawalan sa pwesto habang buhay. Sinabi niya na ang hakbang para e-impeach siya, na nangyari sa gitna ng matinding away kay Marcos, ay may motibo sa politika.
Si Duterte ay anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, na ngayon ay nasa kustodiya ng International Criminal Court dahil sa kanyang madugong war on drugs. Itinanggi niya ang maling gawain. Nakalusot ka man sa batas ng Pilipinas, Vice President Sara Duterte, pero sa mata ng Panginoon ay wala kang ligtas, paparusahan ka. Dahil dito sa Pilipinas ay mga takot sa inyo ang mga hukuman. Kaya ang mga biktima ni former President Rodrigo Duterte ay nagpunta sa The Hague, Netherlands para humingi ng katarungan. Dahil dito sa Pilipinas ay ang mga biktima pa ang kanilang tinatakot at pinapatay. Dahil ang The Hague, Netherlands ay hindi natatakot sa mga Duterte. Sa mga magnanakaw sa gobyerno, kung maabswelto man kayo sa pagnanakaw ninyo, at mga krimen na gawa ninyo, sa mga biktima na inagrabyado ninyo, tiyak na sa impyerno ang pupuntahan nyo. Hanggang dito na lang ang video na ito. At huwag kalilimutan manood sa susunod kong mga videos. Thank you for watching.